Yo, what's up mga kaparts? Konnichiwa. Samahan niyo ako mga parts, magtapon tayo ng basura. At i-share ko na rin sa inyo kung paano magtapon ng basura dito sa Japan. At dito sa Japan mga kaparts, pag magtapon kang basura, kailangan maayos ang pagsegregate. At araw na Miyerkules kayo mga parts, uh, ano pala to, uh, ang kailangan itatapon niya yung araw na to, yung mga buti lang, lata, at saka yung uh, buti ng mga mineral. Kailangan mga kaparts, pag magtapon ka, magtapon ka ng buti ng mineral, kailangan Uh, kuhain mo yung takip at hugasan mo ng maayos bago mo ita- ilagay sa basura. At dito pala mga parts, kanya-kanyang lugar. Uh, sa ibang lugar naman, ibang ibang ano sila, ibang ibang araw naman ang tapunan ng lata, buti, ganon. At yung mga mabubulok sa amin, araw ng uh, Biyernes at saka Martes. So ngayon magtapon tayo ng mga buti, mga lata, ayan. At saka kanya-kanyang ano dito mga parts, uh, kulay ng uh, kulay ng uh, plastics. Ayan. Ito mga parts, ayan oh, mga energy drink, yan. Ito mga mga buti ng alak, may mga mga, mga kulay ng buti, eh ano yan, ihiwalay yan. At saka ito, ito naman butane, bago itapon yan, kailangan butasan yan mga kaparts bago itapon kasi delikado yan. So yan, no, di ba? Napakahusay. Yan, dito, yan, mga mineral to. Yan, mga buti. Tingnan mga parts, oh, napakalinis. Yan. Pakita ko sa inyo mga kaparts, oh. At kailangan ah uh, tanggalin yung takip sa mineral. Yan, nakita nyo parts, napakalinis. Hugasan mo muna bago itapon. Yan. Ganyan sila dito mga parts sa Japan. Yan. O, diba? Kita nyo mga parts. Tapon natin to. At dito naman, banda, dito mo itapon yung mga mga can mo ng mga can ng beer. Ayan, may nagtapon ng ano mga parts, oh. Printer ata to. Oh, solid pa to, pwede pa to. Mamaya ka, balikan kita. <laughs> Ayan, dito po, yung mabubulok, dito rin itapon kasi kailangan may may ano mga parts, may sara, may sara kasi nga ang salot dito yung mga uwak. No, tutuklain sa uwak yan kaya di pwedeng nasa labas yung mabubulok. Yan. Yan, itong buti na to, itapon ko to. Pero may ano siya, takip ko, kukunin natin takip mga kaparts, hindi pwede yan, bawal yan. Yan, hindi tatanggapin yan mga kaparts, iiwan lang, iiwan lang nila yan pag ano, pag ilagay mo ng may takip. So, kunin natin yung takip. Yan, diba? Ang magbabalak naman magpunta ng Japan, ganito yung gawin nyo kasi di, di pwedeng magtapon ng basta-basta.
Yan, takip, kunin natin takip mga kaparts. At ito mga parts, buti ng alak, dito natin ilagay kasi may alak naman din nilagay nila mga bote yan, oh. Yan, sabay din natin. At iba pa rin yung mga plastic na ano, yan, wag, wag, yung mga sa mga tuyo, ano, yan, yan, oh, mga mantika, yan, iba din yan, diyan natin ilagay. Yan, di ba? Napakahusay nila dito mga kaparts. Kailangan tayo sumunod sa anumang culture nila sa Japan. Diba? Sana all ganyan. <laughs> Ayan mga kaparts, oh. At sa buti naman mga kaparts, sa buti ng ano, uh, mga alak, kailangan talaga tanggalin yun din, tanggalin din, tanggalin din ang ano, uh, takip. Ayan. At dito natin yung maliliit. Andito pala yung maliit, nakahiwalay pa rin pala. Oh, ayan, dito natin ilagay, dito natin ilagay mga kaparts, yung maliliit. Oh, di ba? Tanggal natin yung mga takip. So ayun lang guys, maraming salamat. Kyotsukete, mata ne. Bye bye.